Sa gitna ng kasiyahan, ilang kabataan ang nagkagulo at nagkabasagan ng bote. May ilang nasugatan. Ang gulo, nag-ugat daw matapos magkabatuhan ng water gun.
Yo, hindi to saya, perwisyo to, Brad!
Agad namang naawat
San Juan, Calauan, kayong nagpapasikat, eto sagot namin.
San Juan sa Hunyo, Calauan sa Mayo, pero taon-taon pareho lang ang gulo. Tubig sa mata, sapatos ko sira, kami papuntang trabaho pero basa. Mga batang may timba, akala mo mandirigma, walang pakundangan, pati lolo't lola binabasa. Anong klaseng kasayahan yan? May basang sapatos kung tunay kang makadiyos, bakit ganyan kakabasto?
Bilisan ng konti, mas galit toneng.
Double time, jeep na puno, tapos biglang saboy. Wala nang pasensya, matagal nang ubos boy. Ang tingin nyo sa tubig parang pagpapala, pero para sa amin yung gawa nyo sa kalsada sumpa. San Juan, Calauan, akala nyo masaya, pero kada fiesta nyo purwisyo ang dala-dala. Kabit papasok, imposibleng maayos. Bakit ba ang trip nyo laging ganyan, wala sa ayos?
Fiesta, hindi to saya. Puro perwisyo sa daan, anong silbi niya? Basang kalutas, galit na ang masa. Respeto sa biyahe, hindi tubig na bara. Boy Dila, umayos ka na. Yabang mo'y singlawak ng baha. Puro sigaw pero wala namang kwenta. Fiesta mo, basura, sarap mong sapakin sa mata.
Si Boy Dila, tanong ko lang, boses mo ba dila mo'y may sariling kampanya? Laging una sa parada pero laging bastos. Wala kang ambag kundi gulot, puro post. Nga nga, nakupal, walang bite sa utak. Akala mo macho pero sa batas ka nalaglag. Epal sa entablado tapos bastos sa publiko. Ganyang asal di tinitingala, kinukuyog sa kanto. Di kami kontra sa saya, wag nyo lang kaming damay pag may trabaho't lakad, wag nyo basang binabalahurahay. Walang kwenta ang fiesta kung perwisyo ang kapalit. Hindi kayo bayani kundi pabigat na masakit. Next year mag-ingat baka bumawi ang bayan. Di lang tubig ang sasalubong, pasabugin bigla utak at laman. Wag kang magpakasikat sa perwisyong gawa, kasi respeto ang tunay na dakilang tradisyon sa mafa.
Fiesta, hindi to saya. Puro perwisyo sa daan, anong silbi niya? Basang haluers, galit na ang masa. Respeto sa biyahe, hindi tubig na bara. Boy Dila, umayos ka na. Di ka bayani kundi pabigat sa madla. Panahon na para baguhin ang sistema. Di lahat ng kasayahan ay tama.
ang nagkagulo at nagkabasagan ng bote. May ilang nasugatan. Ang gulo, nag-ugat daw matapos magkabatuhan ng water gun.